Ayan, dito kami sa likod ng bahay.
Ano,
Bahay, ayan.
nag-umpok na di pa kadto do.
Oh, may niyog pa nakuha si nanay.
Why pity the coconut?
Oh.
Wow.
Oh.
Why it's a grass.
Hello. Ayan, si nanay nagbubunot ng mga damo dito, oh, kasi makapal na. Ayan. Hmm. Ayan. Ayan. Video din ng aking Junakis eh. Yan. With Ate Chelsea. Diyan sa likod. Mm.
Wow.
Yung saging ni nanay.
Ano na kayo natabunan mo?
Oh. Ayan, tinatampukan. Diyan tinatampok ko yung mga ano, mga damo na bunot. Hmm. Hmm, tubo ng mga kwan.
May kakahulog ang hindi da.
Tubo.
Ah, kakahulog na yung natubo.
Ay. Daming bunga ng lubi. Matataba ng mga gabi nanay. Pag walang ulam, bunot lang dito. Hmm.
There. Over there.
Hmm.
And it's the grass money.
Diyan tampok sa punuan ng saging.
Your hand no, no, no.
<laughs> Ang apo sumusunod, ang video din. Oh.
Ang sipag talaga ng nanay namin. Kahit na hindi mo yan sabihan na mag-ano, maglinis yan
Hindi kakahulog na.
Hmm.
talaga. At unti-unti niyang binubunot yan ang mga damo. Kaya ayan, oh.
Ang tanglad ni nanay parang mamatay na. Konti na lang ang tanglad. Ito, oh. Ah, konti na lang.
Ayan, may kalabasa tayo dito.
Kalabasa wala mo ko mo.
Kalabasa yung na ano, madami siyang bulaklak pero parang hindi mabuo ang bunga niya. May mga bunga pero na ano, nahulog. Yan ang mga bulaklak. Mga bulaklak ang ating kalabasa, lumapad na. Ang lapad na dito ng ating kalabasa. Last time mga kangkong dito, namatay na yung kangkong pero mayroon pa din yung naiwan doon. Ang kalabasa.
Wow.
Oh, ang dami niyang talbos. Sabi nila kinakain daw nitong talbos, oh. At saka yung bulaklak. Ano siya mga bulaklak, ayan. Dito yun sa likod ng bahay namin.
Coconut. Look, sky.
Hmm.
Blue sky. Look.
Ayan si nanay, oh. Bunot-bunot.
Mommy.
Yung lumapad na doon na wala ng damo. Siya din yung nag-ano, nagbunot ng mga damo.
Coconut.
Hmm. Tumaba yung kalabasa dito, oh. Parang mamatay na yan last time sa matinding ulan. Buti na lang nakasurvive. Hmm. Ito yung simpleng buhay namin sa uma. Pag masipag ka magtanim, may anihin ka talaga. Lalong, lalong lalo't na kapag may masipag kang nanay. May malunggay din.
Ang dalawang bagay na nagdo.
Hmm. Tumaba din ang malunggay din tumaba, oh. Hmm. Dito po, grabe ang kalabasa, lumapad talaga. Ang lapad na ng kalabasa. Yan, may kamote tops tayo dito. May kamote. Tapos yung oh, bulaklak ng mga kangkong.
I have
Hmm. Mga niyog.
another.
Hmm. Kangkong. Hmm. Kangkong. Kalabasa.
Hmm. Medyo nakis ko. Nagba-vlog din. Ayan, ayan si nanay.
Big coconut. Wow.
Hmm. Hmm, saging na tinanim ni nanay, oh. Ito yung saging nito, yung, yung parang senyorita. Maliit yung bunga. Ito. Variety ng mga senyorita na ano, na saging. Yan, tatlo ito. Tatlong puno ang tinanim ni nanay dito sa likod ng bahay. Yan, may may guyabano tayo dito, baba na. Ito, oh. Hmm. At saka, ano, oh, daming ano. Saka ito, may marang. Yan, marang yan. Yan naman ang saging ni nanay, oh. Natumba ng isa. Pero still survive yan. Survivor din yung saging. Pag matinding ulan dito eh, nagsta-stock ang tubig. Survivor din itong mga ano namin. Kangkong, yan. May mga kamuti, ano kami dito. Nanay nag, ano, bunot ng damo. Hmm. Hanggang dun, oh, may bunga. Bulaklak, ang dami ng ibon. Hmm. Dito ay ka katubuhan din, oh.
Mommy, snake.
Hmm.
No,
Katubuhan. Katubuhan na hindi amin. Yan. Hmm, tumutubo na yung tubo. Bagong ano. Bagong ano naman yan, tanim. Hmm, tubo na. Yan. Hanggang doon yun, oh. Hanggang doon. Puro katubuhan yan. Iba-iba ang may-ari. Nakapalibot dito sa amin yung mga ano, mga tubo. Yun, oh. Yung parang hindi pa na-harvest yata yun. Hmm.
Doon banda na doon, pwede kami maglakad doon, pero malayo-layo siya. Nung kabataan pa namin doon, nag-ano kami, papunta kami doon sa baybay, baybayin na doon. Baybayin na area na doon, oh. Ayan. Yun sa may dulo, baybay na yun. Dagat. Ito pa pala, oh, nakatago yung bunga niya, oh. Ayan, lumaki ka sana, no, para may panggulay kami. Ayan, oh. Na. Thankful na tumaba yung ano natin, ang yung kalabasa natin dito sa likod. Ang nakis ko, sumusunod sa akin. Hangga. Ay, Lola. Oh, may bunga din, oh. Ayan. No, ayan, oh, malaki, oh. Malaki ang bunga niya, buyag lang. Lumaki kaya lalo kasi para may gulay kami ang ulam. Hmm.
Wow,
Ang lula na yan. Ito pa, oh, may bulaklak. Magko-close na sila.
no.
Oo. Yung niyog. Hmm. Tuloy pa rin sa pagbunot ng mga damo si nanay. Sabi ko bala napatay na ni ang kwan ang kalabasa. Taga kwan niya nagali kamang nagali may mga ugat. Amo nang gakwan.
Ini bala niyang naga kuan niya kay nagatu kuan ni.
Ga panggamot.
Hmm.
Biskan wala na siya punuan. Buhi lang sa gyapon.
Iba na yung upod na kag itanom.
Ay. Di kay gabuhi lang gyapon. Yan, kung gusto mong bumili ng niyog. Dami dito. Niyog kayo dyan. Yan. So, tumpok ito ni nanay dito, oh. Kasi minsan pinapakain sa mga manok. Kung may bumili, yan, binibenta rin. Mura lang si nanay mag, ano, ma, magbenta ng niyog. Oh.
Yan, natumpok na nanay, oh. Daming mga tuyong dahon. Mamaya, i-ano na niya yan. Dabukan. Hmm.
Mama, cool.
Hmm.
Nagkasanang ang palo ko ro. Do palo ko sa palo.
<laughs>